So ngayong araw guys ay gagawa nga pala ako ng pizza gamit nga pala tong Pinoy Tasty. So dahil wala nga pala akong magawang katinuan ngayon guys ay gagawa nga pala ako ng kabutihan. So ito nga lang pala yung mga ingredients dito. Pati mga elementary kayang-kaya to gawin. So yun nga guys, imbis na ham nga pala yung gagamitin ko, ginamit ko nga pala dito ay hotdog. So dahil Pink Barbie nga pala tayo, ito nga pala yung hilig natin. Dagdag kaartehan nga pala guys, papakuluan ko nga pala yung mga hotdog. Ang reason ko nga pala guys ay wala lang. Hindi ko nga alam guys kung bakit ko pa to pinakuluan. Eh pagkatapos ko ng pakuluan ay ipiprito ko naman. Pero okay lang yan kasi everything has a reason. So yung una ko nga pa pagkakamali dito guys, nilagay ko kagad yung hotdog nang hindi nakulo yung mantika. Kaya ayun, nung babaliktarin ko na nga pala yung hotdog, dumikit siya sa kawali, kaya ayun, dugyot. Pero okay lang yan kasi masarap pa rin naman yan kasi ako yung nagluluto. Medyo hindi nga lang pala maganda pero hotdog pa rin naman yan. So tapos na nga pala yung pagluluto ko, kaya ngayon naman ay gagawa naman ako ng sauce. Charot, yung gagamitin ko nga palang sauce, yung tomato sauce. Nung una nga guys, di ko sure kung ito ba yung ginagamit. Pero yung ginawa ko, nag-trust the process na lang ako. Kasi nga guys, wala naman akong ginawang hindi masarap. Yung pancake lang talaga kahapon kasi hindi ko talaga alam kung paano yung gawin. Pero ngayon merong involved na hotdog, ibig sabihin masarap. Syempre guys, main dish ko nga pala yung hotdog, hindi ko to papahiyain. So dahil tinatamad nga pala ako maggahit ng cheese, ito na lang yung binili ko. Pero pinagsisihan ko rin to kasi ang dami pala nito. Pala yung ginamit ko dito, hindi isang buo. Kasi yung cheddar cheese ay maalat pala. So after ko nga pala maglagay ng cheese dito guys, ilalagay ko naman yung toppings na hotdog. Hihiwain ko sana to kaso tinamad na nga palang tumayo. Kaya yung ginawa ko dito guys, dinurog ko yung mga hotdog. Kami-kami lang naman yung kakain dito kaya wala naman magrereklamo. Tapos ito na naman yung problema ko guys, yung magluluto. Next time talaga guys, bibili ako ng non-stick pan para hindi na ako problemado sa mantika kasi kahit anong gawin ko, nadikit pa rin. So yun nga guys, yung paglalagay ko nga pala ng pizza dito, iniiwasan ko nga pala yung gitna. Kasi nga guys, yung gitna nga pala ay malakas yung apoy. At kung napapansin nyo nga pala guys, nagmo-moisture na nga pala sa loob. Dapat nga pala, hindi nga pala yung makakaalpas. Kaya ginawa ko, tinakpan ko yung butas ng tissue. Mga 10 minutes na pagluluto nga pala guys, luto na nga pala tong pizza. Tapos ito nga pala guys, nakaka-bad trip. Gusto ko nga pala ipakita sa inyo kung gaano ako kagaling magluto. Sa sobrang pag-iingat ko guys, biglang nahulog. Hindi ko nga pala kasalanan yun, kasalanan nga pala yun ng kawali. Sobrang proud ko nga pala guys kasi unang batch ay hindi nga pala nasunog. Kaya oras na guys para tikman ko na tong pizza.
So guys, ito na nga pala yung homemade pizza na gawa sa bahay. Ito nga pala yung nahulog, ito yung kakainin ko. Pero tignan nyo guys yung cheese oh. Wow! Ayan, pizza. Ah, ingat! Lasang pizza talaga siya. Nandito yung pagka-toasted, pagkalambot. Tapos yun lang, yun na sobra lang sa cheese. Masarap na siya guys kasi tamang-tama na yung texture ng tinapay para maging pizza. May pagka-creepy siya kasi sunog din yung ilalim. Yun nga lang guys, masyado marami yung cheese. Dapat pala grated cheese pala yung ginagawa dito.
Honest review, 8 over 10. Kasi yung cheese marami.
So nung nalaman ko na nga pala masarap to, tinuloy ko na nga pala yung pagluluto. Kapag magluluto talaga ako guys, dinadamihan ko para yung mga kapitbahay ko makatikim din. Para syempre meron ako katulong umubos nito. Wala na ako nasayang na pagkain, masaya pa sila. Kaya sobrang thankful ko talaga sa kanila.
So ayan guys, tapos na nga pala ito lutuin. Ayan. Nakagawa tayo ng 2, 4, 6, 7. 7 pieces. Papakain ko to sa mga kapitbahay ko kaya tara, samahan niyo ako kung anong reaction nila. Hey.
Hey, come on, baby.
Pera titikman.
Wala.
Titikman ko pera kung ang lasa 1,000, 100.
Wow.
Oo. Patikim mo sa akin pera.
Okay.
Okay.
Ano?
Give me 1,000. Yummy.
Yummy. Redugs. Honest review ha, honest review. Pizza yan.
Hindi na ako ay, may kagat na.
Hindi, hindi. Ano yan, sunog yan? Honest review.
Oo. Mas nangingibabaw yung lasa ng sunog.
Okay lang yan. O ano, rate. Ganyan naman talaga ang pizza, may sunog.
2 over 10.
Lo.
Honest, di ba? Alangan sabihin ko masarap kahit hindi. At least ako honest, may improve, magkakapag-improve ka.
Ito, ano to?
Pizza.
Cheese?
Uy, masarap yan. Binubinumin, ha?
Sunog pala ilalim.
<laughs>
Yung lasa, 7. Kaso yung pagkakagawa, negative 5.
<laughs>
Kasi hindi siya professional. Unang-una sunog, delikado sa healthy. So, 7.
Sayang guys, masarap sana kaso kasalanan ng kawali kaya nasusunog. You know. Pa-recommend naman guys kung ano magandang kawali gawin. Yung mga hindi na kailangan na ng mantika para less oil. Kasi kahit may mantika guys, nasusunog pa rin oh. Nadikit pa rin.